Bale po sa episode na ito. Bale ito po yung ating karne po. Yan oh. Ito po yung kagahapon pa. Adobo sa toyo po yan oh. Disclaimer lang po, ano yan po yung ating pinainit. Ganyan po ang kinalalabasan ng adobo sa toyo sa palayok. Oo. Ngayon po ay tayo nagpagisak ng munggo. Yan po ang gagawin natin ano. Oh. Ayan, gigisahin natin tapos ay ibabawas tayo ng karne po. Yan, na adobo sa toyo. Yan po tayo kukuha ng ano. Masarap po siguro na may munggo. Yun, tara po, sama-sama po tayo at ating igigisa. Dito na po tayo kakain ng pananghalian. Balik kukuha na po tayo ng talbos po ng ampalaya. Oh, yan. Oh. Yan po, mga harvestin pa uli natin yan. Oh. Patatlong araw na ho tayo hindi nakaharvest. Oh. Munggo ano po, ah, kumbaga patalo na yun. Dami na uling hinog. Oh. Panalo na yun. Lalagyan natin ng sili panigang. Sili. Pwede po naman yun. Kaya may dalawang piraso ay. Kahit yung baysot la. Reject din naman ito. Oo. Ampalaya. Ang hating-hanting ngayon. Tingin po tayo ng dahon ng ampalaya. Dahon lang po. Ating isasahog. Ayun, sa kabila, oh, ang dami pabitin, no. Ayaw, no. Pwede na po ito. Ito naman nasa bandang ibaba na. Pag ho tayo may ilang piraso nito mga naglawit-lawit na ganito eh. Oh. Yan yung pong mahilig sa ano oh. Mm.
Yan po naman talaga ay ano, babawasin. Dami na ng ampalaya natin. Nabayoktot na iba. Ito pong ganito ay sadya kong binabaklas. Ampalaya. May mga nagko-comment din po sa atin, masarap daw yung ganito. Ayan, ito na po. Oh. Sasarap pa ba yan sa bagong pitas? Ano po? Oh. Ah, siguro po naman panalo na. Yung ganun kadami, ano? Oh. Ang kinukuha po lang natin ay yung mga ligaw na sibol. Doon pa sa iba. May mga ampalaya pa dyan. Ito pa, oh. Ampalayang ligaw. Kamatis na hilaw. Gamot sa lalaki hindi marunong manligaw. Kasabihan po yun na ano. Ating uulitin uli. Kita po ka sa camera. Oh. Ampalayang ligaw. Kamatis na hilaw. Gamot sa lalaki hindi marunong manligaw. Oh. Ito lang po naman iginigisa. Tara po. Bale, ito na po yung ating kinuha. Oh. Tapos yan po yung mga rekado natin. Oh. Ang ating pong hahanguin ari. At din na rin po natin gigisahin. Aring ating pinagisak. Hmm. Pinagisak na munggo. Mamaya pa tayo kakain. Nakabantay na po yung ating mga alaga. Mm, mamaya. Mm.
Hindi pa. Hindi pa. Muning. Psst. Eh. Ya, ya, ya. Hindi pa, hindi. Hindi pa tayo mag-aano. Uy, mamaya. Baba, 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 baba. Hindi pa tayo mag tayo magigisa pa. Yan, di na po uli kayo kumain. Ya, chuchu, nadadanggil. Ah. Nadadanggil yung ating stand. Kita kaya ang ating hinihiwa. Ay, dito pala. Panggisa po. Atin po muna iginigisa ito ay. Mm. Mm. Psst. Tapos ito na po yung ating pangsasahog. Psst. Neng-neng. Ah. Kita mo ha. Sabi ganong nanay na naghahanap ng ano po ba? Sabi ay, nanay, hindi ko po makita. Pag di mo nakita, makikita mo ang hinahanap mo. May pinapahanap daw ay. Di po bagat ganun nga ang kasabihan, ano? Ay, hindi ko nga po nakita ay hala siya. Basta't pag hindi mo nakita, siguro po may pinapahanap, ay siguro ay hahagupitin. Basta't pag hindi mo nakita ay makikita mo ang hinahanap mo. <laughs> Gets po ka niyo aking sinasabi. Basta't pag di mo nakita yung hinahanap mo ay makikita mo.
Mm. Ah. Tapos, babawas na rin tayo. Mm. Ming Ming, eh eh. Tingnan mo kayo. Pinapakain naman ay. Mm. Tatlong hiwa lang po ako ilalagay. Tayo na may sulo nga. Mm. Yan po yung pampalasa. Nor nga ay nagkakaigi, kalit-liit. Oh. May tatlong piraso pa din eh. Baka magkakaigi ari sa ano. Sa... Mm. Ba, ilang kain din po ah, ang kalalabasan. Hindi pa. Talagang ikaw ay, aba, ito mga pusang ito. Shh! Eh! Aba! Shh! Abay talaga. Hindi na po natin sa palayok lulutuin. Oh. Ngayon. Ito na may pwede po yung paggisahan, no? Gisa-gisa. Mantika. Hmm. Shh! Baba. Eh, eh. Talaga itong mga pusang ito. Pinapakain naman, aba. Ay siya, parang hindi pa mainit ang ating palayok. Kala ka ng apoy. Napitik na rin, ah. Hmm. Bali tayo po may kanya-kanya uling paraan ng pagluluto. Ano po yan, oh. Hmm. Paminta. Hmm.
Ari pong karne ating sasahog na. Oh, arlaan po ah, oh. Apat na gayat. Aba. Ay ito po naman sa isang pamilya ay kung tutuusin damihan lang sa buo ay lusot na ah. Aba, ingay po sa tutulay. Baka ano, patipidan. Oh. Mhm. Isang gayat na, nalaglag pa. Nadali ng chuchu. Oh. Eh, pagbababagan pa ng aso. He! Nalaglag yung isang gayat ng karne po. Psst! Ano mga aso? Aba? Hmm, bango. Oh. Sasama na rin po natin sa gisa. Oh. Yan po na may all around yan, sili na yan. Hmm. Munggo. Tapos ating sasabawan. Oh. Ala. Nagluto tayo na naman ng hmm. Eh, pagkulo niya ay oh. Sabawan mo ng kagayon. Hmm. Pagkulo niya yari. Yari ang pananghalian. Hmm. Ari po sa kahulihan na natin isasahog. Yo, nakulo na. Hmm. Lalagyan ho natin, aas na natin. Wala, Mingming, tumawid ka dyan. Asin po yan, asin. Ito po yung nagpapasarap dyan ay.
Ang pagkakamali ko po din sa lutong aray ay hindi natin nalagyan ng sutanghon. Ah, puro na kung puro. Pagsunod nila ay sutanghon ang lulutuin. Ano po? Kagastos pa rin tayo sa sutanghon. Mm. Yun, bali ito na po yung ating munggo. Oh. Yan, kakain na po tayo. Mm. Mm-hmm. May karne. Ah, hayaan natin nakatapat sa baga. Bali, ito na po yung ating ano, kanin at ulam. Kakain po. Mm. Ayan, ang sarap. Mm. Uh. Mm-hmm. Hindi pa tayo nakain ay nadighay na agad eh. With gulay. Pagkain ka ba? Bale, ito pong pananghalian natin ito. Tayo ay ano, kumbaga, yung ating karne, kaya natin tipidin pagla, pagka panglahok lang po baga sa ano, sa gulay-gulay. Ah. Makakatatlong luto tayo ay nilaga. Mm, tapos ay ari oh. Yan, bali yan po yung kagahapon din na. Basta papainitin lang po.
Baka ano yan po, kung magkakabesfriend para matipid ata tayo. Aba eh, kailangan, kailangan na po. Mm-hmm. Kailan pa tayo magtitipid pag wala nang titipidin? Ano po? Ay, ay ano nga biro yan. Kailangan, kailangan na magtipid. Bali tayo po kanina, nag-aan din sa palayan. Nagpapatubig na po at malapit na po uli ang pataniman. Opo. Yan po ang ating ginawa ngayon. Bale yan po, salamat po uli sa inyong pagsama po sa araw-araw natin ginagawa. Siguro po, kumbaga, ma-relate po yung iba nating mga manonood. Kung nasubukan na rin po nila yung buhay sa bukid po, opo. Pero kung basta pinanood lang po natin at hindi natin na-experience yung ganitong buhay, hindi siyempre, kumbaga parang naano lang natin, ay kumbaga siguro yung mga lulo namin nung una, ganyan lang ang ano, ang ginagawa. Opo, yan, totoo po. Ganito po yung actual na actual na ginagawa. Wala pong nabago. Ano po, yan po ang nais po nating ibahagi sa ating YouTube channel, yung konseptong ganito. Yun, salamat po. Dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Road to twenty thousand subscriber po. Salamat po sa pagtitiwala. At araw-araw ninyong pagsama po sa bukid. Ayan, bali kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.